Nauna na siya sa atin sa karnihan. Yan o. Sabi.
Kailangan pumunta sa wala. Kaya ng tatawag.
Opo.
Basta banlawan niya mo niya.
O, sige po.
Oh, yun, mapagpalang araw, mga kasalo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay, ayun nga po, galing po tayo ulit ng Pangpang. Ayan, basa-basa pa. Inabutan po tayo ng ulan. Praise all to God kasi pauwi na po tayo nung naabutan po tayo ng ulan. Nung nakaraan, eh, papunta pa lang po tayo, eh, nabasa na po tayo. Kahit papaano po ngayon, thank you po Lord Jesus, dahil pauwi na po tayo nung umulan. Kala ko ambon lang, malakas-lakas din pala. Ito yung pinakaunang ano natin eh, project. Habang si Sao nanghihiwa ng gulay. Ay, nanghiwa ng gulay, ng karne. Kailangan mapasingaw to kaagad. Para hindi mapanat. Panat? Yun nga po medyo, ito, pinaparep na ni Sao to. At saka yung mga, ito, ano tawag dito? Mga pechay. Pinaparep na ni Sao. Ito, usually dito. Konti lang po yung mga binili natin gulay ngayon. Kasi hindi po kasya sa ref. Yun lang po yung medyo problema natin. Hindi naman hoarding kasi konti lang naman to, pang 1 week lang po sana. Pero kaso mga 2 days lang yung mga binibili natin. Kasi magkaiba yung hoarding eh. Binibili mo na lahat yung palengke eh. Pabili na din pala tayo ng palta sa may Puregold kahapon. Hindi na natin binili sa may palengke para medyo bawas buhatin. Anong kilo ng manok ngayon?
220.
220 pa din. Ah, nakita ko siya sa Facebook, 250 yata yun. Ayan. Tapos, magigiling na din tayo ng bawang. At ito naman ang ating lagat puso. Ano to? Sisig puso ulit tayo. Isa to sa mga medyo hassle sa atin. Medyo mabigat po yung kamay natin kaya medyo malalim yung pagkakabalat ng mga carrots. Sabi ni Sao, kailangan, <clears throat> excuse me po, dapat ganito lang daw pero nahihirapan pa ako ngayon. Mabigat kasi yung kamay ko eh. Kumbaga pag inano ko po siya, lugi daw si Sao kasi malalim yung ano niya. Pagkakabalat, ayun o, gaya po nun, oh. Dapat kinayas lang daw. Hiwa na yung para sa pochero po natin. Ito yung sa nilaga, si Sao na daw yung manghiwa. Tapos ito yung sa kaldereta ata o asado. Ayan. Kailangan na din natin magprito. Yan yung para sa ano yan, pochero?
Kaldereta.
Kalderetang manok. Ay, kalderetang manok. Tapos pochero din. Ayan. Ito, napakulo na din ni Sao to. Kailangan na din natin iprito. Hiwain lang daw niya.
At luto na nga po ang ating kaldereta, ano? Ayan. Uy. For the goal. Dito G na rin yung ating puchero. Yung saging, patatas, carrots, at yung karne, syempre. Nilaga, ayan po. Patapos na rin halos. Thank you po, Lord Jesus. At luto na nga din po ang ating puchero. Ayan, oh. Ginigisa na din ang ating sisig puso. Ayun. Tapos paluto na din po ang ating sisig puso ng saging. Tapos magpiprito na din tayo ng bangus. Ayun, bago po tayo mag-deliver, kakatapos lang din natin magprito ng bangus. Bago po tayo mag-deliver ay maghugas muna tayo ng mga kasangkapan. Ayun. Dati po, nung binata ako, hindi po ako marunong maghugas ng pinggan. Mga kahit nung teens ako. Kasi po sa yung, anong tawag dito, kapag pinapahugasan ako ng plato ng lola ko, sabi ng mama ko, siya na lang daw, parang ganon. Kahit na lagi po kami sa hirap eh, pero di po ako pinahugas ng pinggan ng nanay ko, parang ganon. Tapos kapag pinapanghugas ako ng lola ko, sinasadya ko mambasag ng pinggan para patigilin po nila ako. Ganun po yung ginagawa ko nung bata ako. Mga grade school. Tapos, bali natuto po akong hugas ng pinggan nung binata na ako, nung nagtatrabaho na ako, nag-stay na ako sa trabaho, ganun. Kasi ako po yung pinakabata, 18 pa lang ako. Eh, syempre, ano yun? Stay in po tayo. Hugas ka ng pinggan, ako yung inuutosan dahil ako yung pinakabata. Hanggang sa natuto akong maghugas ng pinggan. Imagine, hugas lang ng pinggan. Kalalaki kong tao, di ako marunong. Tapos ngayon, naghuhugas na ako ng pinggan ng ganito.
Ano kasi noon eh, nung nag-stay na ako sa trabaho, kumbaga po ano, pinapractice ko na yung sarili ko na mapalayo sa pamilya kasi pangarap ko mag-abroad noon. Nung 18 ako. Kaya lang, napurnada. Wala yung isa kong pangalan sa NSO noon. Nalaman ko na lang nung kumuha ako ng lisensya nung 18 years old ako. Wala po yung isa kong pangalan. Eh, yung tatay ko nung nag-abroad siya, isang letter lang. Nahirapan siya. Sabi ko, "Paano pa kaya ako?" Sabi ko, nadismaya nga po ako noon eh. Nag-abroad sana ako noon, ano, driver, ganun. Kaya pumasok po ako sa mga pahinante, ganun, delivery, para matuto po ako mag-drive ng truck. Pangarap ko mag-drive noon, yung mga nagsisiyete po, yung mga 18-wheeler, ganun, sa ibang bansa kasi alam ko po malakas yung sahod noon eh. Kung di po ako nagkakamali, no? Kaya lang, wala, ano, nawalan na ako ng gana. Dahil nga po sa pangalan ko noon. Wala lang, share ko lang. Habang nanghuhugas tayo ng pinggan. Naalala ko lang kasi, tuwing naghuhugas po kasi ako ng pinggan, naalala ko yun eh. Nung binata pa ako na ako yung pinanghuhugas nila kasi ako yung pinakabata.
Oh, bubus ko yung bulsa ko ni. Oh. 25 ang Soul to God po, no? Ayan po. Isa na lang po yung natira natin. Wala na pala, wala na.
Ano na lang, isang daing na bangus, uulamin po namin ng mga bata, tsaka yung gulay sa puchero. So, ayan na nga po, no, mga kasawlo. At dito na po nagtatapos ang ating video. Hanggang sa susunod, paalam, maraming salamat po. Ingat ang lahat. God bless us all po. Bye!